Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, oh my gosh, parang na-miss ko kayo. Ala, ang arte. Pero ayun na nga mga sis, for today's video, I'll be sharing with you my current base routine na bugs na bugs talaga. And I'm only using local products. O, diba? Ganun kabugs yung local products dati. Kaya naman, very proud ako sa base routine na to, okay? So, kung interested ka sa bonggang base routine na to, then just keep on watching. So, first, baga sis, ah, I know, napakaganda ng hair color natin ngayon. And shout out kay Benny Bana ng Makati branch. Sobrang, sobrang ganda ng pagkagawa nila sa hair ko. And this one is Ash Blonde. So, go for gold na lang kayo kay Benny Bana ng Makati branch kung gusto niyo ma-achieve yung ganitong hair color kasi sobrang ganda. For my haircut, <laughs> sa Japan po siya pinagawa. So, punta na lang tayong Japan. Sa mga nagtatanong ko ng skin prep ko, moisturizer, toner lang, ganun lang. Then, ang ginamit kong sunscreen kanina is this one, si Dio Pros U V Sunblock Cream. May S P F forty-two P A plus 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 na siya. And oh my gosh, look, para akong may glass skin, kinemerot na agad-agad, diba? Tas sobrang walang kalagkit-lagkit talaga siya. Ba't ko sinasampal yung self ko? And wala din siyang white cast. Ayan, nakikita nyo naman, sobrang liwanag ng ating mga ilaw. So, mag-start na tayo mga sis. Magko-color correct muna tayo. And I'll be using si Chu Chu Beauty. Oh my gosh, this one is light medium peach. Sobrang gamit na gamit ko to. As in, siya yung madalas kong gamitin ngayon. Pang color correct. Ayan. Pag yung malala talaga yung dark under eyes ko, yung mga chismis ko, siya ang sandigan. Sandigan. So, ayan na naman. Kapag sa YouTube, alam nyo na, mahaba-haba na naman tong kwentuhan natin kasi hindi natin pipigilan si self dumaldal. And alam ko naman gusto nyo yan, yung sobrang daldal ko, di ba? Okay, and then tap, tap, tap lang natin yan. Blend na natin. Kung hanggang, kung kaya nyong i-marinate pa siya, much better. Pero ngayon kasi, wala na akong time. Busy. Wala tayong masyadong time para mag-marinate. So, ayan. Oh, diba? Na-cancel out niya talaga ng bongga. Ayan. This one, sa mga nagtatanong, mga sis, ano siya? Para siyang peklat. Kasi nakamot ko siya ng bongga, tapos nagsugat na siya, tapos naging ganyan na siya. Pero sabi naman ng derma ko, carry boom boom siyang matanggal. Pero wala pa akong time for that. So, color correct na lang and concealer siya. Nothing to worry naman daw, sabi ng derma ko. Sabi niya. Grabe, tignan niyo naman yung improvement ng balat ko agad pagkatapos mag-color correct. Diba? Effect na effect. Dati parang alam mo yun, wala tayong mahanap na magandang color corrector na local brand. Pero ngayon, ang dami nang naglalabasan. Nakaka-proud lang, diba? Kayo ba napa-proud?
Itong redness, hindi naman O A yung redness ko. So, feeling ko kaya ng tapalan niya nung foundation. So, hindi na ako mag-green corrector. Hindi naman. <laughs> So, next kong video, after nito, yung weekly vlog na ulit. Kahit wala naman masyado nanonood. Pero feeling ko kasi magiging vlogger din ako. Now, ito na. Foundation na tayo. Super love ko talaga tong foundation na to ngayon. Siya yung number one ko. Si B L K in the shade Oat. Ayan. Sa mga nagtatanong kung nag-oxidize siya, semi, pero hindi naman O A. Hindi siya ganun kapans-, hindi siya ganun kapansinan talaga. Ayan. Look at that. Oh. Maganda mga sis! Maganda! Nakakainis. Naluloka lang ako minsan sa mga ano no, yung naiinis kapag favorite agad. <laughs> Ano gagawin natin kung favorite agad? Diba? Kanya-kanyang favorite yan eh. Oh, minsan kasi ayun no, unang glide mo pa lang and unang lapat pa lang ng makeup sa mukha mo, mararamdaman mo na kung meant to be ka. Meant to be, diba? Mm. Ayan, katulad yan, oh, hindi nyo ba nakikita kung gaano siya kaganda sa balat ko? Purple! Ito yung meron, ito yung wala, oh. Also, gusto kong bilhin nyo tong sponge nila kasi ang ganda nito mga sis. Ayan, oh. So satisfying. Look at that. Look. Pero hindi, no joke. Nakaka-blend talaga siya ng bongga. Ayan, oh. Diba? Tas less product yung nakukuha nitong sponge na to. Kasi ganyan siya, oh. Diba? Bugs na bugs. Okay, kabila naman. Papakita ko na ng buong process kasi ito lang naman yung gagawin natin for today's video, diba? Base lang. So, baka mamaya maiksian kayo. So, pakita na natin ang buong buo. Buong buo. Yan. Arte-arte naman. O, ayan. Sabi ko sa inyo, diba, matatapalan yung redness. So, magko-concealer pa tayo. So, okay na yan. Sa mga magtatanong sa mirror, saan ko ba ito binili? Miniso. Nung bumibili si Natalia ng organizer, nakisabay ako. Nakiminiso na din ang momshi. Momshi! Oh, ayan. Oh, nice. I love it. Then, sponge ulit para sure na lapat na lapat mga sis.
So, sobrang nice na tong foundation na to mga sis. Medyo hindi ko nagagalaw yung mga high-end luxury make foundation ko. Pero hindi naman ibig sabihin hindi ko na siya gagamitin, diba? Kasi sabi nung iba,
O favorite, hindi na gagamitin yung iba.
gagamitin pa rin naman. Grabe naman kayo. Ano ko siyang emerot nung iba eh. Pero carry lang. Go lang. Mag-emerot lang kayo dyan. Mm. Gaano kaganda. Ang ganda-ganda. <laughs> Next naman, ito, super bet na bet na bet na bet ko talaga pang brighten ng under eyes and also kapag madalian lang, yung, yung parang get ready with me na everyday ganapers mo. Mm, sobrang nice nito. Like, hindi ka na magko-concealer and then color correct pang everyday ganapers pag ito yung ginamit mo. Pero ito ngayon, di ba nag-color correct ako? Kasi parang semi-full glam tong base na to. Isa lang muna yung papakita ko sa inyo, ha? Para makita niyo yung difference. Ang shade na to ni issy is Fair Peach ako. Look at that. Oh my God. Para siyang yung kay Rare Beauty. Kahit di ko pa na-experience yung Rare Beauty, parang ganyan yung atake niya. Diba? Yung pang-brighten talaga. Look at the difference! Oh, diba? Akala, ito super duper duper lightweight pa nito. I think di na ako magko-concealer sa under eyes ko. Okay na to. Sa mga chismis ko na lang ako mag-concealer. But look at that. Perfection, diba? Sinong hindi magmamahal dito? Like, good job si issy dito. As in. Mm. Like, parang hindi ako puyat. Parang bagong panganak lang ako. <laughs> Pero no joke, ayan o. Look. Super duper bugs, diba? Ang ganda. Now, concealer naman para sa mga chismis natin. I'll be using si Enigma. This is in the shade Ivory. Ito, imamarinate natin to mga sis. Ayan, para lang mas brighten ta. Brighten. Ayan. I think enough na yan. <laughs> Then, ganyan lang muna siya. Mamarinate natin siya. And, blend lang natin ng sponge ulit to. Blending is the key kasi talaga mga sis. Blending is the key para sure ka na hindi magki-cakey or less yung creasing ng iyong base. Ayan. Diba? Now, hindi ko nagustuhan yung foundation stick ni Happy Skin, but I love yung kanilang bronzer. This is in the shade Sun Glow. I love this. Para siyang kay Rare Beauty. Ganun siya ka-creamy. Ganun siya ka-fresh. Fresh! So, ayan. Siya ang gagamitin natin for today's video. Kasi maganda naman siya.
Mm. Yan na yun. Diba? Hulmang-hulma. <laughs> So, ayan. I'll be using this one, yung brush ni Chu Chu Beauty. Super nice din ito, mga sis. Ganda ng brush niya. Na-try ko na siyang labhan and hindi siya naglagas. And hindi din yung umaalog dito. Kasi madalas, kapag tapos mo siyang linisin ng mga ilang beses, diba? Parang luluwag yung dito, matatanggal yung handle, or magkakalagasan. Hindi. Wala siyang ganong factor. Blend, blend, blend. Ayan na, nakita niyo. Sobrang daling ma-blend. Super ganda. Very fresh lang yung atake sa akin itong Sun Glow na to. Hindi ko lang sure if for all skin tones tong bronzer nila. Kasi dalawa lang yan eh. Bronzer, yung Sun Glow, and then meron silang isang shade din for bronzer. Hindi nila na-send sa akin yun. Look at that. Uh, ay, may dila. Ba't may dila? There. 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 Now, blend na natin tong concealer. Oh my God. Look at my base. Oh my God. Ang ganda. Ganyan siya mga sis. Nakaka-proud naman. Diba? So, mag-blush lang ako and lippy, then babalikan ko kayo. Okay? So, ayan siya mga sis. Nag-set lang ako ng powder using tong minis ni Get Ready With Me. Bright and pink nila. Ayan siya. Sobrang, ah, ang flawless lang. O, diba? Tapos may minis na sila. Sobrang cute. So, ayan. Yun yung pinang-set ko ng powder. Actually, kahit si Colourette, Carry Boom Boom din. Si Teviant, carry din mo siyang gawing setting powder if you want. Pero, ayan. Si Get Ready With Me yung ginamit ko. Pa- pa- pare-parehas naman silang magaganda talaga. So, ayan. Grabe yung atake, diba? Super nice nung base natin. And then, syempre, para super duper duper set talaga yan at hindi nagagalaw, okay? Mm, super base, boom, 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 base, super, super base. Hala, ano ba yun? So, anyways, ayan. Sprayan na natin ang ating face lock. Ah, wow, may ganun. So, hayaan lang natin siyang matuyo. And, ayan na nga po, ang sinasabi ko sa inyo, sobrang nakaka-proud talaga, mga sis, ang mga local brands. Like, in three, two, one. Oh, sino ka dyan?
Wow.
Look at my base. Diba? Ang flawless ng base. Kanina, ang dami kong chismis and tigilig dyan sa mukha ko. Pero, hmm, sino mo magsasabing may ganun? Diba? Sobrang ganda and local brand lang yan, ha? As in, Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. So, ayan mga sis, ito ang current base routine ko. And again, puros local brands yan. Nakaka-proud lang talaga. And hindi nyo na kailangan i-check sa description box yung mga links nito. Andyan lang siya sa tabi-tabi, lilitaw-lilitaw lang siya, diba? Ganun na si YouTube ngayon. So, click-click na lang, add to cart, check out na lang kayo, ganun. So, ayun lang mga sis. Comment kayo dyan if anong base routine nyo ngayon, okay? Kung anong mga bogush na pang base ang ginagamit nyo, okay? So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!